Yan mga kakabsat, mga bunsoy. Andito na tayo sa may La Loma. Yung mga ano to, yung mga pila ng mga ano, yung mga kumbaga tabi-tabi rito mga lechonan. La Loma na to eh. Ito, Milas Lechon yan. Pero yan, Milas Lechon. Tabi-tabi na po mga lechonan po rito sa La Loma. Andito na po tayo sa La Loma, Quezon City. Sikat na sikat po itong lugar na to sa mga lechon. Mga lechon. Yan. Yan, saka na tayo kakain ng lechon dito. Pares tayo ngayon. Yun ang mga par, mga lechon po. Yan, Litos Lechon. Yan, mga sikat na lechonan dito sa La Loma.
Yan po, good for ninety packs naman po yan.
You know.
Pero bagay kainin po, kaya malaki talaga yung jumbo. Tablecloth?
Yun po. Yan, Ryan, Ryan Chicharon. Andito yung mga sikat na ng mga lechonan dito sa La Loma Street.
Parang luwag ko lang din.
Yan. Milas Lechon ulit. Yan. Yun, nililechon yung mga ano, yung niluluto yung mga lechon, no. Yun, kasarap. Ganyan ang ano na paglilechon. Yan. Mang Tomas. Mang Tomas Native Lechon naman to. Diba? Tabi-tabi lechonan po rito sa La Loma. Mang Tomas Native Lechon. N S Amoranto Avenue, La Loma, Quezon City. Lechon. Kaya mga lechon yan. Diba? Out na natin kakabsat, mga bunsoy. Out na natin. Punta na tayo doon sa Parisan. Punta na tayo doon sa Parisan ha. Bye-bye.